Hey!
Grabe. Sige na, sige.
Daming direction. Ng puto.
Lahat ng angle yan, may sa harap, may sa likod.
Lahat oo nga. Um. Ay, oh, kain ka na.
Sige, sige, kain.
More!
Isa pa! Isa pa!
Wala, wala, wala.
Isa pa daw, isa pa!
Isa pa. Ah, ikaw ba? Uy, nakay. Grabe naman.
Relax lang!
Ha?
Ano yung ano, ano, ay, distansya tayo para maka, ma, ma ano ni, ano ni Gigi.
Teka. Ay, wag mo ano eh. Huwag mo kasing ilayo.
Ang ingay nito, oh.
Ang ingay dito.
Pinakamaingay yung dito. Dito tahimik eh. Ito maingay.
Ano po naramdaman nyo, madam? Nakita nyo ng Jomcar?
Sobrang kilig.
Kinilig. Excited. Sobrang early morning is here.
Talagang ano po kayo, uh, Jomcar po talaga yung, ah, okay.
Jump nga talaga. Simula. Lahat. Lahat.
Ah, lahat.
Ng umpisa.
Oo.
Oo.
Satisfied na satisfied na ngayon.
Kasi,
Very satisfied.
kasi Kalingap family tayo.
Hmm.
Walang love team, walang...
Yun, galing.
All the way. All the way.
Ay, may puto kami dyan.